<clears throat> Naisipan kong lumabas. Kaya ano ko lang yung ano ko. Try kong i-process ng online yung try ko mag-loan sa SS. Mga tao. Baka wala, inano ko eh. Tinignan ko kasi sa cellphone, hindi ko makita doon eh. Iba na kasi yung ano, iba na kasi yung format ng andun na rin, nakasama yun sa Bagong Pilipinas, kasama na doon sa ano, sa apps ng SS. Siguro kapag yun ang i-click mo, oh eh siyempre, ang kiniklik ko yung sa SS eh. Pero hindi ko pa rin kabisado. Kaya try kong ipaprocess sa mga expert sa mga pag ano ng yung pagkulikot sa mga computer. Oo. Magbabayad na lang din ako para may maproseso lang. At saka nakita ko din yung contribution ko sa SS. Walang hulog. 7 buwan mula June. Mula June hanggang December. Oo. Iko-concern ko din yun kapag nakabalik na rin ako sa trabaho ko. Bukas pa ako magre-report eh. Siyempre, sayang din eh. Saka isasama ko na rin yung mga hindi ano, yung mga no, yung mas na, mga nakaraang taon na, sinama ko na rin doon. Baka sakali lang mabigyan ng atensyon mga tao. Thank you, thank you. At saka, ayun, ito, pupunta nga ako sa ano, sa nagpa-process ng mga online, mga document, government document. Kasi mayroon kasi mga ibang computer shop, hindi siya nag-accept eh. Doon sa may dating ano, sa may dating SS, doon ako pupunta. Lagpas lang ng Lianas. Oo. Para, siyempre, para magkaroon ng process mga tao. Para maano ko din. Ngayon lang din kasi ako lumabas eh. Ngayon lang din ako nagkaroon ng interest. Siyempre, interesado ako sa mga bagay na kailangan kong magkaroon ng achieve, di ba? Oh, ito lang. Medyo, kasi report na lang.
Oh, Friday na bukas. Ayun. Pupunta lang ako doon. Sana malaman, ma-approvean mamaya. Or makakapaggawa na naman ako ng ibang bata kung sa baga sa ano, mga ibang way na naman para magkaroon ako ng result doon sa kailangan kong magkaroon ng resulta. Kagaya nun doon sa SS online. Susubukan ko. Sige, thank you.